Alam niyo ba, last week na ngayon ng school holidays dito sa amin. Bilis lang ng panahon, no? Kia ora! Good morning!
It's gonna be so fun.
Pumunta kami sa Perry Aquatic Center sa Cambridge. Kung hindi pa kayo nakakapunta dito, naku, highly recommended ko. May indoor heated pools para kahit malamig ang panahon, enjoy pa rin. May outdoor pool din sila na binubuksan tuwing summer. Nagbayad lang ako ng seventeen fifty dollars. Sa presyo na yan, unlimited swimming na for the day. Pagkapasok namin, wow, ang laki ng main pool. Pero syempre, hindi kami sa malaking pool. Diretso kami sa kids pool kung saan mas warm ang tubig at perfect ang lalim para sa kanila. Nagpalit muna kami sa isang malinis na changing room. Maluwag din ito, hindi siksikan at may extra privacy. Sobrang linis nga ng lugar. Family-friendly ito at ang pinaka-importante sa akin, maraming lifeguards na nagbabantay, kaya kampante kang safe ang mga anak mo sa tubig. Excited na excited na ang mga bata, lalo na si Bunso, kasi first time niyang maligo dito. Kita ko pa nga yung pagkakapit niya sa kamay ko habang lumalapit sa tubig. Habang naglalaro sila, lumalangoy, nagsasabuyan ng tubig, hindi ko mapigilang mapangiti. Iba talaga ang saya kapag nakikita mong masaya ang mga anak mo, hindi ba? Naalala niyo ba nung bata pa kayo, gaano kayo katagal magbabad sa pool? Kami dati, halos ayaw na naming umahon kahit kulubot na yung mga daliri namin. Mahigit isang oras din kami nagstay sa pool. Siguro kung hindi lang kami nagutom, baka abutin pa kami ng hapon doon. Kaya ayon, nag-aya na akong umahon. Diretso banlaw, palit ng damit, at nagdesisyon kaming mag-McDonald's or Macca's kung tawagin dito sa New Zealand. At dahil nga sa sobrang gutom, ay dalawang burger ang naubos ng panganay namin. Nag-try din kami ng bagong donuts nila. Masarap naman, malambot at sweet, pero sabi ng panganay ko, parang wala namang kakaiba daw. Pero okay na rin, bonding pa rin. Habang kumakain nga, ay napag-usapan namin yung mga nangyari ngayong araw. Talaga namang na-enjoy ng mga bata, sabi nila. Kayo, kailan niyo huling ginawa ang isang simpleng lakad kasama ang pamilya at talagang nag-enjoy kayo? Minsan, hindi naman kailangan ng magarbo o mamahaling trip para makabuo ng masayang alaala. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Hanggang dito na lang. Salamat sa panunood. Paalam!